Narito ng PTV Balita Ngayon. Mas pinalawak pa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pakikipagtulungan sa Germany upang mapalakas ang ekonomiya ng Pilipinas. Ayon sa Pangulo, kabilang sa pakay niya roon ay makahikayat na mas maraming investors at isulong ang kapakanan ng ating bansa. Ilan sa kanyang target na trade investments ay may kinalaman sa renewable energy, agriculture, manufacturing, healthcare, mineral, at IT business processing management. Nakatakda ring lagdaan ng Pilipinas at Germany ang ilang kasunduan na may kinalaman sa maritime cooperation at vocational training and education. Kaugnay nito sa report ng Philippine Economic Zone Authority, pumalo sa mahigit 42 billion pesos ang halaga ng investment ng Germany sa Pilipinas noong 2023. Pinuri ng minorya ng Kamara si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dahil itinaas nito ang ayuda sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4P's. Una nang inihain sa Kamara ni House Minority Leader Marcelino Libanan at 4P's Representative in Congress Jonathan Clement Abalos II na itaas ang cash aid sa 4P's dahil sa inflation. Agad namang inatasan ng Pangulo ang Department of Social Welfare and Development na dagdagan ang ayuda sa mga benepisyaryo ng 4P's. 300 pesos kada buwan sa isang anak ang matatanggap ng benepisyaryo ng 4P's na nag-aaral sa daycare center. 500 piso naman kapag nag-aaral sa junior high school at 700 piso kapag nag-aaral sa senior high school. 750 pesos naman kada buwan ang dagdag na ayuda para sa health at nutrition assistance sa loob ng isang taon. Ang pondo sa 4P's sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act ay nasa 106.3 billion pesos. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming social media sites at PTVPH. Ako po si Audrey Goriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.